Bakit po kinakamay ng mga Indians yung niluluto po nila? Guys, bakit nyo ginagawang trending yan? Bakit nyo kailangan i-share? Bakit nyo kailangan gumawa ng content tungkol sa nangyayari sa India? Unang-una, ito isipin nyo, ha, kaming mga Indiano na lumaki sa Philippines, alam namin yung proper hygiene, alam namin yung tamang proseso, pero bakit tahimik kami? Kasi alam namin na mahirap yung bansa namin, naiintindihan namin yung poverty doon. At pangalawa, napakadaming korap sa gobyerno, Diyos ko, daig pa sa Pilipinas. Totoo yan. Alam mo, kaysa intindihin ng gobyerno yung mga nagugutom sa kalye, magpapayaman na sila na magpapayaman. Yan yung sad reality sa India. Yung mga taon to, they are struggling every day to provide for their family. To the point na gano'n na sila kabilis mag-process ng food na kinakawkaw na nila para mabilis nilang mahalo. Guys, unang-una, hindi naman sa inyo inaalok eh. Sinusubo ba sa inyo? Inalok ba kayo na tara sa India para tikman nyo itong street food namin? Sinabi ba nila yun? Hindi naman, di ba? Nagkataon yung mga bumibili, binivideo. Di ba? Ngayon, nag-viral, kasi sinishare ninyo. Bakit nyo kailangan pansinin yung India? Eh, may sarili tayong bansa, Philippines, na meron ding maraming problema. Di ba? Umaabot pa kayo sa punto na gumagawa kayo ng content niya, you are wasting real food para lang ma-imitate yung ginagawa nila. Anong purpose nun? Worth it ba? Nagsayang ka ng pagkain. Pinaghalo-halo mo yung mga pagkain na hinaluan mo ng kung ano sabon, hinaluan nyo ng kung ano-ano. Para saan? Para sa content? Para pagtawanan yung India? Guys, mahirap po yung bansa namin. Again, inuulit ko. Kung ano man yung ginagawa nila doon, at ano man yung kinakain nila doon, na sila-sila lang naman ang kumakain, pabayaan nyo na, respetuhin nyo na lang, guys. Yun po yung ibig ko sabihin. Sa Philippines, marami ka din pwedeng mapuna eh. Sa totoo lang, marami. Pero bakit? Pinapansin ba namin? Hindi, kasi we also respect those people that are, di ba, yung mga nandun sa, sa, sa kondisyon na yun. Naiintindihan kasi namin, kaya hinahayaan lang namin. Di ba? Anong feel mo kung ang isang Indian gumawa ng content about sa, about sa mga exotic food ng Philippines? Hindi ba kayo masasaktan? Di ba maiisip nyo rin na kaya nila kinakain yun kasi yun lang ang kaya nila ma-afford eh. Di ba? So ano ginagawa namin? Respeto. Di ba? Nire-respeto namin. Di ba? So sana ganun din kayo guys. Kayo mga nagsishare niyan, tama na yung mga gumagawa ng content, tama na. Gumawa na kayo ng ibang content, lubayan nyo na yung mga yun. At mahirap po ang buhay nila, kaya po nila ginagawa yun. Please lang. Pakinggan nyo si Mister Nobody, pakinggan nyo si Crazy Biryani. Maiintindihan nyo lalo. Yun lang.